Mga kaGiGiL, maaga tayo magluluto kaya tahimik lang boses ko kasi tulog pa sila. Hmm, bango-bango naman bawang talaga. Lagyan na natin yung chicken natin, ano. Tayo mag chicken adobo. Request ni Athena. Sasangkutsa lang natin yun muna, no? Ayan, lagyan na natin yung pinagbabara natin. Simmer lang muna natin sandali yan, ano, bago natin lagay yung tubig, no, para lumambot siya. Then, maglagay na tayo ng tubig, ano, para mapalambot na natin yung chicken natin. Yan. twenty to thirty minutes. Maglalagay tayo ng Mang Tomas, ano. Pampasarap kasi yan, eh. Konti lang. Ayan. Ayan, luto na po, no? Ang ganda na ng sauce natin, no? Malapot na. Uy, Diyos ko, napakasarap nito, mga kaGiGiL. Ayan, kain na tayo.